Hi guys, good morning. Ayan guys, katatapos lang maglugaw guys. Katatapos lang maglugaw. Din saging. Kasi panggabi ang duty. Ayan. Ayan, dito tayo sa aking higaan. Dito lang ako matutulog sa baba, sa sopa. Ayan, ito yung mga backup ko. Pag natutulog ako, ito yung mga katabi ko. Ayan, ito si Daga. Ayan, inuunahan ako matulog. Ito pa, si ano? Ito si Mamaw. Ayan, si Mamaw. Ayan, si Mamaw, oh. Inuunahan pa ako matulog ni Mamaw, oh. Ayan, si Mamaw, oh. Ayan, si Mamaw yan, oh. Unahan pa ako matulog. Ayan, oh. Ayan, ito pa. Ayan pa si Bitbit. Ito naman si Bitbit, oh. Tulog na. Oh. Ayan yung mga backup ko, guys. Ito yung mga katabi ko pag natutulog na ako. Ayan, pipwesto na ito sa tagiliran ko, sa tiyan ko, sa paanan ko. Ito yung mga katabi ko pag panggabi ang duty ko. Ayan. Yan yung mga katabi ko sa pagtulog. Pag panggabi ang duty. Kaya matutulog na tayo. Ayan. Kasi panggabi ang duty, dito lang ako sa sopa matutulog. Kasi ako lang mag-isa sa kung doon ako sa tuktok matulog. Kaya dito na ako sa baba. Marami pa akong katabi. Yan yung mga alaga ko. Yung mga alaga kong pusa. Ayan. Good morning everyone. Kamusta na ang lahat? Kamusta na? Kamusta na? Happy Sunday everyone. Hindi ako makapag-report sa aking kampo ngayon sa NCR RCDG at panggabi ang duty. Shout out, shout out headquarters RRIBN Battalion. Good morning, shout out sa inyong lahat dyan at kayo lang muna dyan at matutulog lang muna ang inyong lingkod. Bye-bye! Hi guys! Dahil panggabi ang duty, ayan, ang katabi kong matutulog ay ito. Ang aking mga alagang pusa. Si Daga. Si Daga yan. Ito yung tirador ng daga. Kaya nagiging Daga ang pangalan niya. Ito naman si Mamaw. Yan ang katabi kong matulog ngayon. Inuunahan pa ako. Ayan na si Mamaw. Pumwesto na.
At saka isa pa, si Bitbit. Ayan, ito pa si Bitbit. Pumwesto na. Inuunahan pa akong matulog. Ha? Oy. Tanghali na, tulog ka pa. Inuunahan mo pa akong matulog, ah. Ayan guys, ito yung mga katabi kong matulog guys. Yan. Magkalat lang to sila sa paligid ko guys. Papatong lang sa akin tong mga to sa tiyan, sa paanan. Kaya ito mga back up ko pag natutulog ako, night shift ang duty. Kumusta na ang lahat? Kumusta na kayo? Happy Sunday, happy Sunday everyone. Bye bye. Good morning.